Yan. Ata? Kaya na matindaga. Hello guys, nandito tayo ngayon sa Pinili, Badoc? Badoc. Punta tayo sa, ano yun, sa dagat. Tayo maligo. <laughs> Tayo sa dagat. Ayan, natatanaw natin guys yung ilog, ah, dagat pala. Ayan oh. Ayan guys, ganda. Ayan, malapit na tayo sa dagat. Ayan. Natatanaw natin yung dagat guys. Ayan. Ayan na siya. Ay, madita indala di Mike Gayan. Adi Mike May. Tap na mamagdaw rin atayo kuma. Adda, adda Mike May, yung ginatang May. Pati ay tripod May, di mo yung nala. Ay, dami kambing guys. Ang dami pa sino, driver kambing. <laughs> Nandito tayo sa Ilocos, sa Badoc, Ilocos Norte. Namasyal kami galing kami sa Isabela. Yan. Ayan, Pagsanjan. Ayan, ang Pagsanjan. Welcome to Pagsanjan. Ha? Oh, papasok na tayo. Ay! Ay, ayan na nga, ti. Ay, ayan na guys. Ang ganda, may mga bakawan. Ay, may, ngayon lang ako nakakita ng bakawan. Oh, ayan guys, ito na yung ating pupuntahan na Badoc Islands. Ayan, kung makikita niyo yung nandun sa gitna doon. Yan, yan, yan. Ayan yung Badoc Island. Yan. Pero may nakita ako ditong bato guys. Gusto kong iuwi. Ayan, oh. Yan. Iuwi ko dito sa Isabela. Yan.
Nay, nabi kita nida.
Wait. Ilagay ko dito kasi iuwi ko yan sa Isabela. Ayan. Puntahan natin. Puntahan natin yung dagat. Ayan guys. Ayan yung view. Meron mga cottage dito. Pero libre yung mga cottage dito. Ayan. Yun siguro yung mga mabayaran nandun. Yung mga may net-net net yan. Pero dito, ayan, sira-sira na. Ito, dito kami pupunta. Ayan. Ayan yung Badoc Islands, guys. Ayan, oh. Yung nasa gitna. Ayan, ayan. Ayan yung Badoc Island. Ang ganda, guys. Ang ganda. Oh. Ngayon lang ako nakapunta dito sa da, uh, ngayon lang ako nakapunta dito sa ano tay? Badoc Island? Ano tay? Badoc Island? Badoc Island. Ayan, ang ganda ng view, guys. Ayan, oh. Yan.
Ang ganda ng view, maraming mga puno-puno dyan. Oh, ayan. Oh, may mga nagsisurfing. Nagsurfing ba yan? Ay, ayan, um, mayroong mga nagsisurfing dito kasi maganda yung alon, malakas yung alon. Kaya nagsurfing sila dito. Ayan oh, yung mga nagsurfing. Hindi ko makita. Ayan doon, nandun sila sa gitna. Ang ganda guys. Ayan guys. Oh, ang ganda din yan. Oh, oh, ayan oh. Ayan yung aming baby Makmak. Ayan yung aming baby Makmak. Pupuntang mag-swimming dito sa dagat. Pero hindi pwedeng mag-swimming. Marumi.
Ng alon.
Oh.
Nagsasurf ganyan.
Nag-surfing. Oy, Neng, may batong cellphone mo ah. Mara marunong ka ba mag-surfing? Ni Kwa, ni...
Nagtalos na ito.
Ay, Genmanan, ni Andy. Naglaing nga surfing. Ah, ayan guys. Ay, kukuha tayo ng binik. Wala bang binik dito?
Ganyan nagsasurf na rin. Ganyan eh.
Ayan, surfing. Ayun yun ang mga nagsisurfing guys. Ah, ang galing nila. Ay, nahulog. Nahulog yung nagsurfing. Oh, asa na yung kanya? Oh. Nahulog siya, nahulog. Yung gusto mga pumas kung gusto niyo mo pumasyal dito sa Badoc Island. Ganda dito guys, maganda. Ayan oh. Pero ngayon kasi medyo masama ang panahon kaya malakas yung alon. Tsaka medyo madumi yung dagat ngayon. Kaya hindi magandang mag-swimming ngayon guys kasi medyo marumi yung dagat ngayon. Ayan oh. Ayun yung Dagat Island. Ada balbarita, Dagat Island?
Pagpasyaran lang eh.
Yeah.
Kami di obet ni Papa. Napagkakabet ni Papa.
Makmak! Makmak! Ay! Makmak me, makmak me. Makmak me. Uy! What is that? Ay! Ito naman guys.
Huwag mo masyado ipahalata na maganda yung
Yan yung mga bangka guys. Kung gusto nilang pumunta doon sa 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 Badoc Island sa gitna. Ito yung sasakyan nila, itong mga bangka na ito. Yun yung rinerentahan yung mga tourist na gustong pumunta doon sa Dagat Island. Diyan sila sumasakay sa bangka na mga na mga yan. Yan. Kasi nandun sa gitgitna yung Dagat Island. Ayun yung Dagat Island. Doon. Yan, naligo na sila. Pero ang sama ng panahon kasi guys, grabe yung alon. Ayan. Pero kung gusto niyo bumisita dito guys, punta lang kayo dito sa Badoc. Badoc, Ilocos Norte. Yun ang kon dito, Badoc, Ilocos Norte guys. Ayan, kung gusto niyo mag-swimming. Libre naman dito, wala silang babayaran. Pasok ka lang. Ayan. Gusto niyo mag-picnic. May mga cottage naman dyan na pwedeng kainan. Pero baon lang kayo ng kuwan, pagkain nyo. Ayan guys. Ayan.